Ito pala ang dahilan kung bakit ayaw nila sa akin tumabi matulog. Kaya pala, ayan, at binidyohan pala ako ng aking misis para malaman kung bakit ayaw akong tabihan. Ayaw akong tabihan ng aking mga anak at ang aking asawa. Kaya pala, eto, panoorin nyo guys kung bakit at kayo na makapagsasabi kung ano talaga ang dahilan kung bakit ayaw sa akin magsitabi matulog, pati ng aking mga anakes. Kaya mag-isa lang akong natutulog talaga araw-araw dito sa aking kwarto. Ayan guys, kaya makikita nyo, panoorin nyo hanggang dulo at kayo na makapagsasabi kung bakit nga ba talaga ayaw nila sa akin magtabi matulog. Ayan, panoorin nyo guys hanggang dulo. Kaya pala ayaw nila sa akin magtabi matulog kasi eto yung dahilan. At talagang natawa ako nung napanood ko nga naman talaga ito at kaya naman pala ayaw akong tabihan dahil ako lang talaga ay mag-isang natutulog dito kasi ganito pala yung nangyayari. Ayan guys, kung makikita nyo, kahit naman sino, talagang ayaw ako tabihan. Kung ganito rin lang naman ang katabi mo matulog, ay huwag ka nang tumabi. Ayan, totoo palang nangyayari talaga ito. Kaya pala, akala ko ay nagsisinungaling lang sila kung bakit nga ba talaga ayaw nila akong tabihan. Sabi nila, ang likot-likot ko raw matulog. Hindi naman ako naniniwala kasi paggising ko, ayos naman yung kalagayan ko. At eto nga yung nangyayari. Kaya pala ayaw nila sa aking tumabi. Kasi eto, kung makikita nyo guys, matatawa na lang ako nung mapanood ko to. Talagang totoo palang nangyayaring ganito. At hindi natin alam na ganito pala ang nangyayari kapag tayo ay natutulog. Dahil alam natin na wala tayo sa sarili. Ayan, ganyan pala talaga ako matulog. Kaya pala wala sa aking may tumatabi dahil eto nga ang dahilan. Ayan. Tawang-tawa ako nung mapanood ko ito guys kasi eto pala ang dahilan nila. Na totoo yung sinasabi nila sa akin na sobrang likot ko raw at nahuhulog daw sila dyan sa aking kama kapag sila po ay katabi ko. Kaya pala minsan yung anak ko nakikita ko na lang na nasa lapag. Ayan, nasa baba ng aking katre. Yun pala ang dahilan kung bakit. Ayan, di ko alam kung nasisipa ko siya o nauurong ko lang. Ayan, kaya pala yung anak ko ayaw na rin tumabi sa akin matulog dahil eto nga, ganito pala yung nangyayari. Kaya Ayaw na nila akong tabihan. Minsan kasi parati kong nakikita sila nasa baba na ng aking katre. Yung pala ang dahilan kung bakit. Ayan guys, kung makikita nyo sa buong magdamag, simula alas 12 ata yan, alauna, ayan, hanggang alas 4 ng madaling araw, ay ganyan pala yung aking itsura matulog. Kaya pala napakahirap akong tabihan. At kung kayo may nagbabalak pa na may tumabi sa akin matulog, ay nako, wag nyo nang pangarapin dahil ganito ang mangyayari sa inyo kapag ako ang katabi nyo matulog. Ayan, kung makikita nyo guys, parang ayaw nyo na akong tabihan matulog. Ayan, kailangan ko talagang mag-isa matulog dahil kung ganito lang naman ang katabi mo, abay, baka masusuntok mo kinabukasan, di ba? Kaya pagpasensyahan nyo na ako kung ako'y patutulugin nyo sa bahay nyo, kailangan mag-isa lang po ako sa isang kwarto at baka hindi kayo makatulog sa kakaiwas ng aking mga sipa at mga anong tawag niyan, yung paikot-ikot ko kayong pagsisipain dyan. Kaya huwag kayong tatabi sa aking matulog paggabi. Kaya pala hindi, wala sa aking natutulog na mga anak na tumatabi sa akin dahil ganito nga pala talaga ako matulog. At ngayon may pruweba na dahil binidyuhan nga ako ng aking misis pala at linagay doon sa aking kwarto kung bakit hindi sila sumasama sa akin matulog dahil ganito pala talaga. At totoo yung mga sinasabi nila sa akin na hindi ko naranasan. Ayan. Dahil alas 4 na, ayan, nagising na nga ako dyan. At yung pala ang dahilan, wala akong kaalam-alam. At pinakita na lang sa akin ng aking misis pagkatapos ng aking pagkagising. Ayan, pinakita sa akin kung ano ang mga nangyayari, kung bakit ayaw nila akong tabihan matulog. At yun nga pala ang dahilan, guys. Thank you!